Nais makausap ni Pangulong Bongbong Marcos si dating Pangulong Rodrigo Duterte tungkol sa gentleman's agreement sa China.
Habang bumwelta rin si Marcos sa panibagong tirada sa kanya ni Duterte. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Tala Lopez.
Handang makipagpulong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa gentleman's agreement nito sa China. Gayunpaman, naglatag ng kondisyon ang Pangulo bago mangyari ang pag-uusap. Ayon kay Pangulong Marcos na ipadala muna sa kanya ang mga nasabing dokumento kaugnay sa secret deal bago sila mag-usap. Nais niya nitong makita ang dokumento para mapag-aralan kung ano ang nakapaloob sa gentleman's agreement. Giit pa ng Pangulo na dapat direktang ipadala sa kanya ang nasabing dokumento at huwag nang idaan sa Department of Justice, Department of Foreign Affairs o sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Naniniwala kasi si Pangulong Marcos na nagkaroon ng secret agreement ang dating administrasyong Duterte sa China hinggil sa issue sa West Philippine Sea. Samantala, pinarangalan ni P B B M si Duterte sa mga panibagong atake sa kanya, lalo sa pagiging crybaby o iyakin umano nito at palaging lumalapit sa Amerika. Ayon kay Pangulong Marcos, dapat ay alam na ni Duterte na mali ang mga ad hominem na patama, lalo pat isa siyang abogado. Wala umanong lugar sa mga high-level discussion tulad ng Trilateral Summit ng Pilipinas, U S at Japan ang mga ganitong uri ng atake. Ako, si Tala Lopez, para sa Kwentong Politiko.